Makapagsasalita tayo para sa Diyos. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon, kung ikaw ay magbalik, ibabalik kita, at ikaw ay tatayo sa harap ko. At kung ihihiwalay mo ang mahalaga sa walang halaga, ikaw ay magiging parang aking bibig. Jeremias labing lima, labing siyam. Sa pananalangin, tayo ay nagbabalik sa Diyos at tayo ay tinatanggap niya. Gamit ang Biblia, ang salita ng Diyos ang ilagak natin sa ating isip dahil ito ang pinakamahalaga at ang walang halaga ay ating iwaksi. Ang salita ng Diyos ay magiging pananampalataya sa ating puso na maipapahayag ng ating bibig. Sa ating pagpapahayag, tayo ay magiging parang bibig ng Diyos dahil salita niya ang ating isinasabibig. Ama, gawin mo na ang pagbubulay-bulay ng aming puso at ang mga salita ng aming bibig ay maging katanggap-tanggap sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.